Good morning, good morning mga kapatid, saan man kayo sulok ng mundo naroroon. Once again, my name is Nil Agmangs T V at ngayon muling nagbabalik, bagong umaga, bagong araw, bagong video na naman ang ating ipapamalas sa ating mga kababayan. So, ayun guys, papakita ko sa inyo ang pagluto ng pagkain ni Lola. So, ang ating tema ngayon ay ang paano natin alagaan ang ating alagang lola dito sa bansang Taiwan. Ako po ay isang caretaker, caretaker ang tawag sa akin dito. So, ayun guys, papakita natin paano natin siya pagluluto ng lugaw. Dahil lugaw na lang, lugaw ang kakainin ni Lola ngayon dahil uh, ayaw niya na ng kanin. So, siguro natitigasan na siya sa pagnguya. So, kailangan na nating pakainin ng soft food. Alright? Alright. Tara, samahan niyo ako mga kapatid. Ako sa inyo yung mga gulay na ihalo natin sa lugaw ni Lola. Mga kapatid, ito. Tapos, meron tayong fish. Ayan. Ayan guys, magpiprito tayo ng isda. Ayan, piprito tayo ng isda. Yung minarinate natin kanina sa asin. Magpapakulo tayo ng tubig, tapos yung isa naman ay tayo ay nagpiprito. Ayan mga kapatid, para sa ating lugaw. Piniprito natin yung isda at himay-himayin natin mamaya yung kalahati na to at ihalo natin sa lugaw para mas malasa. Mas malasa mga kapatid. Alright. Tapos, magpiprito tayo ng isda. Parang baliktad. Pinirito muna natin yung isda bago natin ipiprito ang itlog. Pero hindi na natin iprito, ilaglag na lang natin mamaya sa lugaw.
Pakita natin yung isda natin kanina na pinirito yan. Hinimay-himay na natin ng maliliit para ilagay natin mamaya dito sa ating lugaw. Habang kumukulo, ilagay natin tong gulay na ito. Parang pichay siya. Ano bang tawag dito? Parang bagyo, bagyo pichay sa atin. Yan. Pakuluan lang natin yan, mga kapatid. Tapos, isusunod na natin tong ating mushroom. Pahaba. Yan. Ganito mga kapatid, ako magluto ng lugaw para pa pakain kay Lola. So, pakuluan ko lang yan ng pakuluan hanggang sa lumabas ang katas. Tapos, yung ating kanin na ilulugaw ay isang mangkok lang. Huwag marami. Kasi si ama lang naman eh ang kakain, mga kapatid. Ito lang naman. Kasi ang sobra na to, ako rin ang kakain, mga kapatid. Yan. Yan, papakuluan natin. Walang kat-kat yan, ha. Oh. Yan, para diretso. Ngayon, pag kumukulo na siya, ilagay na natin ang kanin. Yan. Patakal. Palambutin lang natin ang palambutin yan dyan. Tapos, ilagay natin mamaya ang isda na hinimay natin. O, ilagay na kaya natin, mga kapatid, para dire-diretso. Diba? Yan. Ipapahuli na lang natin yung ano, itlog. Ayan po yung ating lugaw for today. Ngayong tanghali. Kasi kagabi, nagluto ako ng lugaw. Eh, andito yung anak, kaya hindi ko <laughs> na-video mga kapatid. Kaya pasensya na. Ayan. Merong pritong isda. Ayan. Para masustansya. Ayan mga kapatid, para masustansya ang lugaw ni Lola natin. Ayan. Diba? Sustansya yan. Para mamaya, lagyan na lang natin ng pang-appetite na swan tauso. Ito yung nga pala yung kalahati na pinirito natin kanina. So, ulamin natin ito.
Palaputin lang natin ang palaputin yan mga kapatid. Tapos, ilaglag natin mamaya ang itlog na dalawa na egg. Yan. May fish, may gulay. Wala nga lang karne. Hindi na ako nag-ano ng meat mga kapatid dahil ano, mamayang gabi na lang. Ayan. Takpan muna natin hanggang sa lumapot. Ang lumapot siya. Yan. Kuha tayo ng takip. Tapos mamaya mga kapatid, mga five minutes siguro. five minutes natin naka, mayroon siyang takip. Okay na yan. Wow! Mamaya, mamaya kapatid, lagyan natin ng swan tauso pampalasa. Alam ito ng mga nandito sa Taos, Taiwan. Swan tauso. Tama ba yung pronounce ko? Hirapan ako mag-pronounce ng mga salita nila mga kapatid. <laughs> Kaya pasensya na. <laughs> Hmm. Yan na. Kumukulo-kulo na. Hmm. Diba? Sarap yan. Dami sabaw. Pero kapag ano yung kapatid, mawawala yung sabaw na yan. Hmm, diba? Lagyan na natin ng swan tauso. Pampalasa. Hmm. Lagyan na natin ng swan tauso pampalasa mga kapatid. Hmm. Sarap niyan, bango. Ang bango guys, ang bango. Hmm, bango. Ito yung lugaw na ipapakain natin sa ating alagang lola. Tapos, lagyan na natin ng pampalasa. Lagyan ko na ng asin. Kunti lang. Lagyan natin ng asin. Ha?
Wow.
Magic sarap. Guys, tapos, ipapaluto na lang natin yung ating dalawang egg dito na ah, lagyan, lagyan na natin ang dalawang egg. Isa pin.
Mga idol. Magulo yung aking kusina mga kapatid. Shout out dyan sa lahat po ng mga sumusuporta sa ating channel. Yan. Yan mga kapatid. Kita nyo to? Dalawa na ito, no? Yan. Saka natin i-off na. Hayaan na natin maluto yung ating nilagay na egg sa, sa init niya. Alright? Ganyan lang mga kapatid ang simpleng luto natin sa lugaw ng ating lola sa ating sa pagkain natin. Papa, ipapakain natin sa kanya. Ayun. Thank you so much sa lahat ng nag nanood. Thank you, thank you. At asikasuhin ko muna yung aking mga ano dito ginamit. Lilinisan ko muna. <laughs>